Hello guys! Good morning! Ayan. Ah, kumusta kayong lahat? Ah, sana ay uh, maga- nasa maganda kayong kalagayan kung saang bansa man kayo naroon. At kami nandito sa Hong Kong, sobrang init talaga guys. Nako, summer. Summer po dito sa Hong Kong, kaya pasalamat ka na lang pag ano, pag mahaba yung buhok mo, pwede mo yung itirentas o di kaya itali ng ganito, di ba? Um, summer, end ng classes, so maraming umuwi, maraming nagbabakasyon sa Pilipinas. Uh, nais ko lang i-share sa inyo ang mga pagkain na dinala ng aking pinsan pabalik dito sa Hong Kong dahil uh, pag andito ka naman sa Hong Kong, hindi mo naman makain ang gusto mo na ando na pagkain Pinas, di ba? Kaya nang umuwi siya para magbakasyon, pagbalik, nagpadala kami ng mga kung ano-anong kakanin, na yung namimiss mo talagang kainin, di ba? Oh, ah, kahapon nag-meet kami and then hinatid niya sa akin yung uh, pinadala ng asawa ko galing Pinas kasi nag-request kami ng mga tuyo, kung ano-ano pa, mga suman, mga tinapay, ganyan. Um, meron pala guys yan, oh. Ito mani, ana, ano, luto na po siya, salted. Pwede mo itong ilagay naman lang sa ano, sa lagayan, yung may takip. Tsaka, oh, di ba pag ano, pwede mong kain-kainin pag tapos ka na ng trabaho, pag oras na ng pahinga, oh. Di ba? Eh dito hindi ko naman magawa dahil di ba, uh, hindi naman ako nagma-market kaya hindi ko mabili yung gusto kong kainin. Kahit nga ulam, hindi ako makabili. Kaya nung umuwi yung aking pinsan, nagpadala ako ng uh, salted peanut. Pinagawa ko sa asawa ko. Tsaka hindi naman ako madamot guys. Kaya bawat grupo ko, bawat mga kaibigan ko, binigyan ko ng ano, yung hati-hati kami. Madami ito kasi malaking supot siya. Uh, hinati-hati ko tapos binigay ko sa mga kaibigan ko para kahit papano makatikim din sila, o, di ba? Ito po, salted peanut with daming ano, uh, bawang. Gusto niyo? Ito naman ay uh, special piyaya. Sarap to guys.
Ah, pwede sa tea time. Timpla ka lang ng kape. Oh. Buksan mo to, kuha, kainin mo. Oh. Kainin mo ito with coffee. Oh, kahit na tubig lang. Kainin mo to tapos inom kang tubig, ah, okay na, di ba? Oh. Nila Patiño. Special siya. Oh. Special piyaya. Meron din naman eh, yung sa Bacolod, yung masarap, merong flavor na O B, mayroong plain, yan oh. Basta Ilonggo, ang daming produkto. Masasarap, no? Alam nyo guys, namimiss ko yung ano, batchoy. Pag nauwi naman ako doon, aywan ko lang. Gusto ko talaga yung ano, yung special batchoy doon sa ano, sa Iloilo. Tapos, alam nyo to. Oh, yan. Tinapay. <laughs> Tinapay. Saan ba? Yan. Sarap to kahit isa lang kainin mo. Timpla ka ng kape sa umaga. Almusal mo na ito, oh, di ba? Sarap ng ano, no? Monay. Monay na tinapay. Sarap. Ah, mano kasi siya eh. Mahigpit ang pagkagawa. Ewan ko ba dito kasi meron din yan, dito yan sa Philippine product guys, pero hindi mo natin alam kung ano na. Kasi minsan yung petsa hindi, hindi, hindi na nakalagay doon. Pagkain mo parang ano, buhaghag na at saka matigas. Pero ito ano, kasi bago, eh kahapon lang siya dumating. Umaga nila binili, pagkahapon, nag-flight na yung aking pinsan kayo. Malambot pa siya guys, oh. Tsaka ano, mabango. Yan. Diba? Ang dami kong pasalubong. Ganyan talaga guys pag ano, pag mahal ka ng pamilya mo. Diba? Kahit anong hingiin mo, eh, kahit nawala na nga sila doon. <laughs> Bili pa rin sila tapos ipadala dito. Ay, nako. Para na lang tayo sa Pinas. Para na ako sa Iloilo. Tsaka ito, the best. Yan. Mahal rin yan dito guys, sa totoo lang. Tapos meron pa doon ano, nilagay ko sa ref yung sapsap ba yan? Dilis. Oh. Tagal ko itong maubos. Magluto ka lang ng isang dakot na ganyan. Lagyan mo kamatis, sibuyas. Oh, di ba? Kunting patis. Ay, kunting toyo. Oh. Sarap na. Oh. One fourth yata ito. Mahal din ito sa atin guys, pero dito mahal din. Naka, nakatry ako bumili dito yung seventeen dollars ko noon. Kunti. Parang ganyan lang. Kunti lang siya. Pero ito, dami. <laughs> Matagal natin maubos, di ba? Dilis. Tsaka ito guys. Alam nyo to? Sarap.
Tawag sa amin, ah, tawag sa, sa Maynila, suman, di ba? Pero tawag naman sa amin sa Iloilo is ibos. Ewan ko sa iba kung anong tawag nila. Masarap dito yung uh, manggang hinog at saka yung pulang asukal. Alam niyo yung pulang asukal? Hindi yung sentral ah, yung, yung pula talaga. Yan. Pwede rin ito guys eh, uh, gawing iprito mo. Kasi sa akin eh, ano ko siya eh, mm, nilaga ko siya uli. Kaya yan. Mamaya pag nag-tea time ako sa hapon, timpla lang ako ng kape. Tsaka ito. Pwede rin to guys sa ano, sa almusal. Pwede sa almusal. Oh. Pwede rin sa tea time. With uh, hinog na mangga or pulang asukal. Kahit wala ng mangga. Sawsaw mo lang sa asukal, either pula or puti, okay na. <laughs> Diba? Maaalis yung ano, yung pagka-miss mo ng ano, ng pagkain Pilipinas. Ganyan talaga dito guys pag ano, pag may umuuwi, pabili kami ng mga ganito, ganyan, pagbalik yun, oh, 'di ba? Parang nasa Pilipinas ka lang. Kaya shout out nga pala sa nag-ano, nagpagod, nag gumastos pagbili ng mga tawag dito, pagbili ng mga kailangan na dalhin dito pabalik sa ano, sa Hong Kong, oh, 'di ba? Dami guys no. Hindi ako madamot. Hindi ba hindi bali na konti ang matira sa akin, namimigay naman ako sa mga kaibigan, mga kasamahan ko sa ano, mga kasamahan ko doon sa pwesto namin. Kaya ayun. Para kahit paunti-unti lang man guys, makatikim na din sila. Makatikim din sila ng mga uh, produkto galing Pinas. Kasi pag andito guys, nasa ano, nasa, bibili ka sa Philippine products, yung ano na eh, doble na yung presyo. Imbes na ma, ano, na parang nagki-crave ka na kain ka ng ganyan, pag nakita mo yung presyo niya, parang sabihin mo, ay wag na lang, mahal. <laughs> Mga ganun ba? Kaya, kung sino uuwi at saka ano, ayun, padalahan mo ng ano, ng pera, pambili ng mga gamit at saka gusto mong kainin pabalik yan. Yan. Lalo na ito, I love it. Diba? Ano to kahapon eh, madami hanggang dito. Kaya lang binigyan ko sila ano, uh, kahit tig isa-isa lang kami, saka yung isang salok ng mani. Hmm, diba? Kawawa naman yung <laughs> taga-Pilipinas. Pero ano, padalhan mo lang ng pera, wala, okay lang. Maalis na yung ano, maalis na yung cravings natin ng pagkain Pilipinas, di ba?
Sarap. Thank you so much sa aking asawa, sa aking pinsan. Thank you pala sa asawa ko na gumastos ng medyo malaking halaga din. Kasi mahal talaga yung ano guys, mahal ang mga bilihin, di ba? Mahal yung tuyo, dilis, mga ganyan. Bumili pa siya ng ano, ng mani, uh, ilang kilo. Lutuin pa niya. <laughs> Yung naglagay talaga siya ng effort para lang maano, ma, ma, matupad yung mga pangarap namin na kakainin na pagkain. Habang, ah, paano kasi, habang nasa isip namin kasi habang pa may umuuwi, eh, pwede kaming mag-request at mag, ano, mang, ng pagkain at dalhin dito pabalik, o, di ba? Kaya thank you so much sa aking pinsan, Lorena Mondihar, thank you so much. Sa aking asawa, Danilo, thank you, thank you. Uh, sa pag, uh, bigay ng time at sa, sa effort na pagluto, pag-impake ng mga gamit, pa, padala sa pinsan ko pabalik dito, sa gastos, o di ba? Thank you so much. Sana all, di ba? Sana lahat ng asawa ganon, di ba guys? At saka sa pinsan ko naman na nag ano na nag um, uh, nag-effort din mula Iloilo papuntang Maynila, mula Maynila papuntang Hong Kong. Galing doon naman sa kanila sa Tung Chung, hinatid pa sa akin doon sa pwesto namin sa City One. Kaya thank you so much, uh, uh, my dear cousin. Thank you, thank you. Bawi na lang ako sa sunod. <laughs> Hindi, kung hindi pa sa ngayon, hindi babawi ako sa sunod, o di ba guys? Ganyan talaga guys pag ano, pag may umuwi. <laughs> Parang gusto mo talaga yung mga pagkain sa Pinas na makain mo rin dito pabalik, di ba? Thank you so much sa aking family, sa mga, sa mga padala ninyo. Meron pa nga doon guys eh. Nagpadala ako ng ano, ng nipper ko at saka uh, gamit ko sa ano, panglinis ng kuko dahil kahit minsan nagsa-sideline sideline din para kahit papaano, di ba, may allowance, may pangbili ng pagkain sa ano, sa every holiday, pamasahe, ganun. Dapat talaga kasi guys ng medyo madiskarte ka rin sa buhay. Huwag lang yung um, doon ka sa pwesto, upo ka lang doon, ma- makichismis ka lang, di ba? Kaya gagawa tayo ng paraan na kahit papaano maka may ano tayo, may kita tayo kahit konti. Huwag natin, kahit na sabihin mo pa na ah, whole, whole week nag uh, trabaho din tayo, nakakapagod, kaya kailangan natin magpahinga doon pag ano, Sunday paglabas. Ako guys, iba. Parang yung parang nanghihinayang ako na sayangin yung oras na walang kwenta.
Mm, nakaupo ka doon, chismis ka lang, no? Pero pag kung gawin mo yung ano, productive yung araw mo, kahit nga masakit yung likod ko, napagod ako, pero pag nakita ko naman yung kita ko sa buong araw, hindi naman ako nag, ano, naghahangad ng malaking kita. Yung, yung may pamasahe lang ako, may pambili ako ng pagkain every uh, Sunday. Kasi yun lang ang tanging Sunday lang talaga ang labas namin na pwede ka makipaghalubilo sa mga kaibigan mo doon, sa mga kagrupo mo. Pero hindi ko sinasayang yung oras sa mga uh, walang kwentang bagay, di ba? Kaya nga dapat pag andito ka sa ibang bansa, wag lang, wag mo lang yung, wag mong idepende lang yung kita mo sa uh, sahod mo, di ba? Dapat may sarili ka ring ano, diskarte na dapat mayroon kang kitain kahit kunti. Oh. Kahit pa paano may meron kang ano, mabunot-bunot. Kahit pamasahe lang man, oh, di ba? Eh, kunting ano lang, smart. <laughs> Para, para hindi ka magutom. <laughs> Wag yung puro chismis. Puro ka doon chismis sa iyong pwesto ay ano ano anong ma, ma ano mo doon, anong mapapala mo, di ba? Ay nako, nag nagdaldal na naman ito. Thank you so much sa panonood. Maraming maraming salamat. My, to my family, thank you so much. To my pinsan, thank you sa pagdala ng aking mga pagkain at sa mga pangangailangan ko dito sa Hong Kong. At sa inyo guys, maraming maraming salamat sa uh, continuing support at pagsama sa akin sa tuwing ako ay mag uh, premier. Thank you so much. Love you all. Bye-bye!